Paano nga ba mag-create ng Facebook group chat sa inyong Facebook Messenger? So okay guys, sa inyong mobile phone, punta lang kayo sa Messenger application. At nyo lang yung right message icon or pencil icon dito sa kanang taas na bahagi. At dito makikita nyo yung create a new group. So gagawa tayo ng group chat or mag-create tayo ng group sa ating Facebook Messenger. Okay, tap nyo lang yan. At dito mag-create kayo ng group name. So optional lang siya. Pwedeng wala o pwedeng mayroon. So mag-create tayo ng group name. So try natin Kabili Family. Yan ang ating group name. So optional lang siya, pwede siyang wala, pero nilagyan ko lang, pwede namang wala. Once na nakakreate na kayo ng group name, so dito may makikita kayong mga Facebook na account. So sample natin, i-add natin yung ating gagawing ka-group. So ito ating Alona Kabili at Raiden Kabili. Yan. So mag-create tayo ng new group. So pwede kayo mag-add ng madami kung gusto nyo. So pwede din ninyo ditong i-search sa search bar yung pangalan na gusto nyo i-add. So tap nyo lang yung search bar at i-search nyo yung pangalan. So kapag ka ready na yung group nyo, nakapag-add na kayo, so tap na natin itong create button na nasa kanang taas na bahagi. At ayan, okay, successful na tayo nakapag-create ng group chat sa ating Facebook Messenger. So okay guys, ganun lang kadali. At kapag ka may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo below. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video like this. Okay, salamat sa panonood.